Sabi nga nila, hindi ka nag-iisa sa iyong hamon sa buhay dahil laging may nagmamahal at handang sumuporta sa'yo. Ito nga pala ang istorya ng coffee shop na na-discover ko. Kahit kasi nawalan sila ng trabaho, lakas loob nilang itinayo itong coffee shop nila. Ito nga pala mga chong, yung Espresso Hermano na nag-o-offer ng iba't ibang masasarap na drinks sa murang halaga. Katulad nga tong Iced Spanish Latte na mabibili mo lang for only one hundred nine pesos. At itong strawberry milk na mabibili mo lang for only one hundred nineteen pesos.
Hi sir! Sir, ano pong name nyo?
Hi, boss. Ah, ako si Ian.
Bali sir, kayo yung may-ari na itong ano no, Espresso Hermano.
Yes.
Gano'n nakatagal tong Espresso Hermano?
Um, last year lang, December. Ah,
December? Bagong-bago pala to. Parang ano pa lang, mag one month pa lang to, no?
mm.
Bali sir, ano ba yung mga ino-offer natin dito?
Um, iced coffee. Meron din kaming hot, ah, pero ano pa siya, tawag dyan. Inaano pa namin. Gagawin pa namin ng, yeah, pina-formulate pa namin yung,
Uh, pina-formulate nyo pa sir, no? Pina-formulate pa. Bali sir, ano ba yung ano dito? Uh, main ano nyo? Uh, best seller nyo dito?
ah, meron kaming iced coffee, ah, bestseller, bale caramel macchiato, iced sea salt caramel, and Spanish latte.
Car-
Ah, average namin, ah, seventy-nine to one hundred twenty.
Ay, grabe. Parang sobrang mura naman yun, sir. Parang may kinikita pa ba kayo? Masyadong mura na.
Medyo, tubo na, lugi pa.
Ah. <laughs> Bali sir, matanong ko lang, bakit Espresso Hermano ang pangalan nitong coffee shop nyo?
Um, bale kasi nanggaling siya sa mga magkakaibigan. Ano kami? Ah, bale lima kaming lalaki. Bale tama, di ba, boss? Lima tayong lalaki.
Ano yun, magkakasosyo kayo dito?
Ah, magkakasosyo kami. Tsaka yung asawa ko.
Hmm. Bali sir, saan ba makikita itong Espresso Hermano?
Ah, bale nandito siya guys sa ano, P. Burgos, ah, beside Santa Clara Elementary School.
Anong oras po kayo nag-ooperate, sir?
Ah, mag-ooperate kami siguro mga ten A M onwards.
ten A M hanggang
Hanggang siguro midnight.
hanggang maubos na lang yung ano niya, no?
Hanggang maubos yung ano namin.
O hanggang sa mapagod na lang, no?
Ah, tama, tama.
Ah. <laughs> Sige nga sir, paano naman ako dyan ng isang coffee base tsaka non-coffee base. So what's up mga chong, nandito tayo ngayon sa Pasay para subukan tong Espresso Hermano, itong nasa likod natin na coffee shop. Bali, nag-o-offer sila dito ng mga coffee-based and non-coffee-based drinks. Uh, ang pinakamura nila guys, nag-average lang na seventy-nine pesos. Bali, nag-order kami dito ng Spanish latte para kay baby girl. Yan. Siyempre, di sa atin yan. Kay baby girl to, Spanish latte ito eh. Tapos syempre sa akin naman, yung non-coffee based na strawberry milk. You know, kita nyo naman, no, presentation pa lang guys, di ba? Champion na champion na. Tapos subukan muna natin to. Tamo, seventy-nine pesos lang. Bali guys, bago lang sila nag-start dito. Itong Espresso Hermano is December lang twenty twenty-four uh, nag-start. So, tayo na yung unang vlogger na mag-vlog sa kanila. So, try na natin.
Mm, ang sarap ah. Sakto lang yung tamis niya. Ah, nagbe-blend yung lasa ng milk tsaka nung ah, strawberry syrup na nilagay nila. Bale, itong strawberry milk pala guys is one hundred nineteen lang. Ganito na siya kalaki. Mga ano to, no? sixteen ounce to sir, no? Oh, yun, sixteen ounce na. Napakamura. Ito naman yung Spanish latte nila. Siyempre, titikman na natin yan. Ni Bebe Girl pala. Sa'yo na to, Bebe Girl.
So, ito naman ang Spanish latte.
Masarap ba yan, Bebe Girl?
Ang sarap.
Magkano ba yan, Bebe Girl?
For only one hundred nine, meron ka ng Spanish latte na sobrang sarap.
Bale guys, kung naghahanap kayo ng napakasarap na mga drinks na coffee based and non-coffee based, punta lang kayo dito sa Espresso Hermano. Dito lang yan sa Pasay. Open sila dito daily. So, kita kits.